May magluluto kami ngayon guys dito ng sopas. Ganyan po siya ka-sexy ang katulong ni call center.
Ba't kayo labas ang pasta?
Ayan. Nagluluto lang naman siya ng sopas guys. Oh.
Dali na yung police clearance at saka ID.
Ano ka pinagtatawanan mo?
Ako naman hindi nagpapahinguto sa unggoy na RE.
Ano guys,
Ayusin nga natin. Aayusin ko nga.
Ayoko!
Aayusin ko ang buhok mo. Ano yung...
Ano ka?
Nagalit?
Go, go, Sorry na Mars ah, kasi nagbablog kami, ang ingay nyo dyan eh.
Ayusin ko hairstyle mo.
Pasopas.
Ah, Vice ganda.
Ito na at amin ang niluluto.
Guys, may ipapakita ko sa inyo.
Nag-aksaya pa ng baso ay sasalin din pala sa sobrang laki ng
Mangkok.
Ano na nga ako, naglabas na nga ako ng...
So guys, yan.
Ang bago hindi naman marunong maghugas.
Call center, ako maghuhugas na rin, sabi ko. Guys, dahil ang hirap lumamig doon sa sa nilabas na paper cup, eh di na ako kakain.
Pag di eh.
Malaki. Yan.
Dampalasa at mga kailan akong ganyan, ay di na isa lang ako.
Ano masasabi mo?
Hmm, ang gulo nyo! Hindi ko na kayo kinakaya.
Huhugasan ko!
Ikaw.
Masarap ang luto ni Beshi.
Ikaw.
Ba, nakabold din eh.
Ano nga nagad ako eh.
So guys, tamang-tama sa malamig na panahon ngayon dahil dito sa sobrang lakas talaga ng ulan dito sa amin ngayon. Ayan guys. Hindi man lang siya tumulong sa aming pagluluto bago siya ay nangungunang-una.
Kasama ko ng pagbili.
Uy, ang tigas mo naman.
Ah.
Bumili lang kayo.
Ikaw din naman.
Bay ako nag-edit.
Hoy, ako.
Nag nagtrabaho muna ako sa page.
Ako din, nag-edit ako.
Sa page. Dahil walang upuan at hindi pa nakakabili sa call center, ang mga inuuna ay magpagpaparangya sa sarili, pagpapabrace.
Nasaan ang ba?
<laughs> Ayan guys, dahil naubusan siya ng upuan, dyan muna siya sa lapag.
Ganun kasi ang itsura niya. <laughs> Sino ba hindi magtataka doon, Mars?
Mars, sinasabi kong dapang ilong, huwag ka agad titingin kay Kulot.
Ay, napapatingin nga, parang namamaglit ang mukha ko.
May huwag ka naman ganyan.
Pasensya na, pasensya na, Mars.
Sorry, me.
Pasensya na, Mars. Hindi na mauulit, Mars, ha?
Sige, accepted.
me. Ah, buti pa eh.
Friend request?
Buti pa oh, nagpatangos ang ilong yon pagpaparangya sa ilong, sa bray.
Ito ng sopas.
Refresh, ah.
Ito na naman po siya. Balutin mo ako
Buti pa, sa...
Malamang, bebe, alam mo kung bakit ang pamilya ko hindi makapunta din eh.
ng hiwa.
Sana all walang kachan-chan.
Kaya nga, sana all.
No, walang kakamot-kamot kasi wala pa siyang anak. Ba't para kang may salbabida?
Huwag mo nang i-video yan.
Ah.
Lagyan mo naman ng flashlight at hindi na ako kita.
Ay, di kami naka-flash.
Pag hindi sa itim, ilong ang binubuli niyo sa akin.
Light.
Ay, nakakawa naman si Mars.
Ayun, nakakaawa naman si Beshi.
Libakin niyo ako ng libakin o ubusin ko tong sopa.
Ay, chihuahua.
Okay na to.